LTO pinatawan ng show cause order ang driver sa Laguna road rage incident. Para sa detalye, DJ Joey Boy, ibalita mo.
GV Balita Express.
DJ Frankie, naglabas nga ng show cause order ang Land Transportation Office o LTO laban sa isang motorista na sangkot sa insidente ng road rage sa Biñan, Laguna noong Oktubre 16. Ayon sa ulat ng Biñan Police, nagsimula ang insidente sa isang aksidenteng kinasangkutan ng dalawang sasakyan bago umano hinabol, hinarang at tinutukan ng baril ng sospek ang kabilang motorista. Inatasan ng LTO ang naturang driver na humarap sa Intelligence and Investigation Division sa Oktubre 22 upang magpaliwanag kung bakit hindi siya dapat sampahan ng kasong administratibo dahil sa reckless driving, obstruction at pagiging hindi karapat-dapat magmaneho ng sasakyan. Habang isinasagawa ang investigasyon, pansamantalang sinuspinde ng LTO ang kanyang lisensya sa loob ng 90 araw at inilagay sa alarm status ang kanyang sasakyang sangkot sa insidente. Binalaan ng LTO ang motorista na ang hindi pagharap o pagsusumite ng paliwanag ay ituturing na pagtalikod sa kanyang karapatang marinig sa kaso. Para sa GV Balita Express, ito si DJ Joey Boy sa GV 99.9, Your Good Vibes.